Sa huli, nais ko lamang po magbigay ng mensahe kaugnay ng naging pahayag ng ating Vice Presidente kahapon sa sortie ng ating katunggali. Mawalang galang po, hindi po buwaya ang Congresswoman ng Batangas second District. Ang Congresswoman po ng Batangas second District ay Congresswoman na nagtratrabaho sa tiwalang ibinigay ng taong bayan.
Yon, bumanat na po no si Luistro dito kay uh, Sara Duterte kasi yun nga po mga pre no, yung pagiging buaya po nitong uh, ating Vice President ay ipinapasa po sa iba, 'di ba? Uh, alam naman po natin kung sino yung buaya, 'di ba? Alam naman alam naman po natin kung sino yung mahilig humigop ng budget ng taong bayan. Uh, walang iba po 'yan kundi ang lustay, lustayera o tinatawag na lustay no, ng uh, mga Pilipino. Walang iba po kundi si Sara Duterte. Mm-mm. Yung kanyang pagiging buaya ay pinapasa po dito kay Luistro. Ah, wag naman ganon, 'di ba? Uh, lahat na lang po pinag-initan itong Sara Duterte na to. Oo. Ibang klase ang inyong uh, Vice President. Oo, Vice ba to? Ha? So ayan mga pre, no, ito po yung ating bibigyan ng reaksyon ngayon. Itong video na ito, nako, grabe itong si Sara Duterte. Wala pong katapusang paninira, no? Kung sino-sino na lang po yung kinakalaban, sinisiraan, diyan po sila expert. Pero sa pagtatrabaho, pagtulong sa mga mahihirap na Pilipino, pagpapaunlad ng bansa, eh wala po siyang alam dyan, 'di ba? Pero pa sa paghigop ng budget ng mga ng bansa, ng taong bayan, eh diyan po siya magaling, 'di ba? So ito po yung ating bibigyan ng reaksyon ngayon, itong video na ito. Itong video na ito kasi alam niyo mga pre, seryosong usapin po ito, no? Pero syempre, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaksyon ngayon, ayan na, kung bago ka pa lang sa ating uh, YouTube channel, ayan na, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. And syempre mga pre, ha, yung ano natin, Facebook page. Ayan na, meron po tayong Ballpoint Man two point zero. Huwag pong kalimutan mag uh, uh, follow po sa ating Facebook page. Meron din po Team, uh, Team Birador. Ayan. So, eto na nga, no? At uh, bigyan na po natin ng reaksyon itong uh, video po ni Luistro. Ayan ah. Oo. Ayan. Eh, simple po. Matalino po ito si uh, Luistro, no? Matalino po ito. Simple lang po magsalita pero tagos sa kaluluwa ng kalaban. Okay, tuloy po natin yung video.
Sa huli, nais ko lamang po magbigay ng mensahe kaugnay ng naging pahayag ng ating Vice Presidente kahapon
Oh, mensahe po.
sa sortie ng ating katunggali. Mawalang galang po,
Hmm.
hindi po buwaya ang Congresswoman ng Batangas second District.
Yan ah. Hindi po buaya si Cong Luistro. Okay? Sino ngayon yung hindi kayang mag-explain? Hindi kayang i-explain? Hindi kayang mag-explain sa mga Piattos na pangalan at tungkol sa confidential funds. Di ba si Sara Duterte? Di niya ma-explain kung sino-sino itong mga Piattos na to? Paano ginastos yung pera? Di ba? Hindi niya po masabi sa publiko. Tapos pag pinapatawag, eh, umiiwas. So, sino ngayon yung buaya? <laughs> O, di ba? O, tuloy natin.
Ang Congresswoman po ng Batangas second District ay Congresswoman na nagtratrabaho.
Yes! Naniniwala po ako dyan. Si Cong Luistro po, ay nako, nagtatrabaho po ito para sa mga Pilipino. Okay? Pero si Sara Duterte, palustay-lustay lang, di ba? Hmm. Palustay-lustay lang po si Sara ninyo. Oh, pa-travel-travel lang. Ang tanong ko nga dito, kanino kayang pera yung pinangta-travel nitong ating Vice President? Hindi naman nagtatrabaho. Diba? Oo. Punta sa mga masasarap na kainan. Sabi naman mahirap. Pero palustay-lustay lang. Walang ginagawang trabaho. Ano bang naging ambag nitong Vice President natin sa ating Pilipinas? Meron ba? Oh, may naging ambag po ba ito? Wala. Buti pa si P B B M. Puro trabaho ang ginagawa. Nagpupokus para sa mga mahihirap na mga Pilipino, sa mga farmers, mangingisda, di ba? Tinutulungan po ng ating mahal na Pangulo. Ganon din po si Luistro, mga pre, no? Talagang nagtatrabaho po. Hindi po mahilig ito sa issue, pero siya ginagawa ng issue. Nako, Sara Duterte. Oh, tingnan mo yung mga ini-endorso mo. Kumusta na kaya yung mga yon? Oh, yung iba siguro kahit uh, nasa malamig, nasa aircon, eh, pinagpapawisan na. Eh kasi halatang halata at ramdam nila na talagang tagilid sila. Oh, 'di ba? O ayan ha, take note ha. Oh, si Sara Duterte, mahilig pong uh, magparinig kahit sino-sino na lang po ang kinakalaban niya. Lalo na ngayon, uh, kinabukasan yan. Bukas, abangan nyo. Oh, mag-iisip yan siguro ngayon ng issue kung anong uh, ibabanat bukas kung sakaling hindi makapasok yung mga manok niya. Oh, alam ko na eh. Sasabihin lang yan, eh, dinaya kami. <laughs> Oh, ganyan po yung diskarte ng mga uh, walang kwentang, uh, walang ambag sa ating bansa. Siya, tayo pa nga yung nakapag-ambag dito sa lustayera nating vice presidente. Tayo yung may ambag sa kanya. Pero siya, walang ambag sa mga Pilipino.
sa tiwalang ibinigay ng taong bayan. Pangalawa po, ang counsel of record po ng aking asawa sa mga fabricated cases of rape na kanyang pinagkaanan ay si Attorney Nilo Divina ng Divina Law Office and my two good friends, Attorney Johnny Magboo and Attorney Bong Panganiban. Pangatlo, kung ako man po'y may pagkakautang, ako po'y nakikisuyo. Sana po ako'y mapadalhan ng pleading or entry of appearance o kahit na po anong papel
Yan. Mapapansin niyo po dito kay Luistro mga pre, no? Kahit siya na yung sinasabihang buaya nitong totoong buaya, no? <laughs> Ay talagang ano siya, yung alam mo yung uh, kalmado lang po siya. Di po siya yung tao na mumurahin ka, uh, uh, wawalang hiyain ka, pagbabantaan ka, hindi po siya ganun. Pero, oo, ikumpara nyo dito sa mga Dabawenyo na to. No, mga D D S po ha. Oo, kahit wala kang kasalanan, mumurahin ka. Kahit wala kang kasalanan, pagbibintangan ka. Uh, ako po, sabi ko nga sa inyo, eh, ako'y matindi din po ako pag uh, mambaboy ng isang tao. Kaya nga lang, ang binababoy ko po, yung talagang kababoy-baboy. Diba? Yung walang hiya din. <laughs> Yun po yung ating talagang uh, sinusunog o tinutusta kapag tayo ay nagbibigay ng reaksyon sa mga yan. Pero, eto si Lustay at ang kanyang uh, mga kampon, kampon ng demonyo.
K O!
Abay, kahit wala kang kasalanan at tangina, mumurahin ka, pagbabantaan ka pa. Uh. Kaya good luck ha. Oh, hindi na kayo makakabalik sa kapangyarihan. Andaan nyo yan. Oh, tuloy natin.
upang akin pong maunawaan ang naging partisipasyon ng inyong law office sa fabricated cases of rape na naging kaso ng aking asawa. Pasensya na po, pero
Oh, eh mahilig naman yung mga, alam niyo yung mga Duterte, pag halimbawa may issue yung pamilya, 'di ba? Gagamitin nila yun para bumango sila sa mga tao. Yun yung mga diskarte, issue. Mag- magaling nga sa ano eh, kumbaga, mahilig sa issue. Yun yung paraan nila para makuha yung loob ng mga Pilipino. 'Di ba? O, si P B B M, ginawa ng issue.
Habang nag-i-endorso si Sara Duterte, P B B M yung topic, administrasyon yung topic, walang, walang uh, masabing plataforma sa kanyang mga kasamahan. Di man ma-explain kung ano yung mga plataforma ng mga to. Dapat yun yung pinag-uusapan eh. Yung plataforma, hindi yung issue. Kasi yung issue, hindi naman nakakabusog yan eh. Oh, mabubusog ka ba sa issue? <laughs> Pambihira naman.
Oh, hindi ko po ito maunawaan, pero rest assured po na kung may makikita akong papel na nagpapatotoo na naging bahagi po ang inyong law firm or law office sa mga kasong nabanggit, pagsisikapan ko po na bayaran ang sinasabi niyong utang. Hindi ko lang po maintindihan. Siyam na milyon daw po yon. Kung wala namang entry of appearance, wala ding pleading, para pong ang hirap maintindihan kung saan nanggaling ang siyam na milyon na pagkakautang. Ito pong aking pagsagot ay hindi po para sa aking sarili. Ako po'y sumasagot sa mga naging pahayag ng Vice Presidente kahapon dahil obligasyon ko po na alagaan ang dangal ng aking mga kababayan dito sa Batangas second District.
Oh, eh, bu- buti pa nga si Luistro, no? Obligasyon niyang alagaan yung dangal ng kanyang mga kababayan. Pero si Sara Duterte, mer- meron bang ganun? Walang pakialam yan. Subukan nyo, ito ha. Oh, subukan nyo pag bumaha ulit sa Davao, iiwan na naman kayo ng inyong, ng inyong lustay. O, Metro Manila, pag bumaha ulit, uh, wala po yan sa Manila. Takot po sa baha si Sara Duterte. Diba? <laughs> Hindi ko nga maintindihan eh, bakit natatakot po sila sa, sa baha, no? Oh, yan. Yan po ha, simple lang po yung sagot ni uh, Luistro, pero hindi po siya ano ha, hindi po siya, hindi siya nagmumura ha. Pero yan po yung mga taong dapat suportahan, yung hindi mahilig sa pagmumura. Kaya eh, may panun, may katungkulan kayo sa gobyerno eh. Diba? Eh, kami okay lang kasi tangina, mga vlogger lang naman kami. Kahit magmura-mura kami dito, diba? Okay lang. Pero kayo, nasa gobyerno kayo, abay magpakita naman kayo ng unang-una, respetuhin niyo muna yung sarili niyo. Diba? Kasi maraming mga kabataan yung humahanga sa inyo. Oh, ang pangit naman na na maa-adapt ng mga kabataan yung yung inyong ugaling pangit, 'di ba? O ugaling kanal, pangit 'yun, 'di ba? Oh, eh kaya nga ako may anak ako pero sabi ko uh, hindi ko na, hindi ko na pinakilala itong si Sara Duterte. Ang pinapakilala ko na lang po yung ating mahal na pangulo na si P B B M dahil magaling po ito at may respeto sa mga Pilipino, 'di ba? O, yun po yung kailangan natin.
Hindi itong mga mandarambong di umano, no? Na talaga ng mga uh, <laughs> hindi ka magiging proud bilang tatay para ipakilala mo itong mga to sa anak mo. 'Di ba? So ayan po, no? At uh, uh, good luck. Oo, abang-abangan lang po natin yung magiging resulta ng eleksyon, no? Paparating na na resulta. Nako, abang-abangan po natin 'yan. No, sino kaya ang magiging mayor ng Davao City? Abay, si Sara Duterte, kampante, no? Kasi sabi nga ni Sara, hindi daw nakaboto yung tatay niya. Tapos sabi niya, ah, paano manunumpa yung tatay ko na, na nasa dahi? Oh, bakit? Feeling mo ba mananalo yung tatay mo? Aba. <laughs> 'Di ba? So yun po yung ating uh, ano ngayon, abang-abangan po natin, no? Masyadong kampante si Sara Duterte. Sa bagay kasi uh, noon pa man, uh, kahit sinong tumakbo sa kanila pagka-mayor ng Davao City, palagi po silang panalo. Eh bakit? Oh, kasi hindi pa lumalabas yung mga baho nila. Kaya siguro ngayon si Sara Duterte masyado pong kampante. Diba? Kala nila sila pa rin. Ah, abay, wag pa kampante. Lumabas na yung mga baho nyo. Marami nang nagising dyan sa Davao City, oh. Diba? Marami nang nagising dyan. Oh, sabi nga nila, bay, oh, may Piattos pala dito sa Davao. Hmm, sabi nila may Piattos daw, wala naman. Oh, ano yung tawag doon? Kasinungalingan. Diba? So, nawalan po ng tiwala. Karamihan ng mga Dabawenyo, hindi naman lahat, no? Pero karamihan ay nawalan po ng tiwala dito sa ating Vice President. Lalo na, no? Sa mga pamilyang Duterte. Lalo na nung naglabasan yung mga video ni Pulong na gustong manakit, diba? Yung pagbabanta ni Sara Duterte, pagmura-mura. Hindi po yan nararapat sa isang uh, Vice President. Tapos kung uh, congressman, uh, ganyan yung ipapakita yung asal, no? Sa mga Pilipino. Hindi po maganda yung ganon. Yan po ay talagang kabastusan. Diba? Kawalang hiyaan yan. Katarantaduhan yung mga uh, pinapakita ninyo. Diba? So, ayun po yung ating uh, reaction ngayon sa videong ito. Ayan, uh, maraming maraming salamat po sa mga bago nating subscribers dyan. Ayan, salamat po sa inyong suporta sa ating YouTube channel, no? Ayan, uh, meron po tayong ano mga pre, meron po tayong uh, Facebook page. Ayan na, uh, Facebook page po ha. Oo, abangan nyo po. Ha? Oh, i-comment ko na lang sa comment section. Doon nyo na lang uh, abangan. <laughs> Oh, para i-click nyo na lang yung link, no? Ballpoint Man two point zero mga pre. And syempre, may timberador din po tayo. Ayan na, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman maging updated ka sa lahat ng mga uploads natin. Ayan na, maraming maraming salamat po. And syempre, eto na, pasalamatan ko lang din po pala etong mga uh, bago nating subscribers. Nako, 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 maraming maraming salamat po sa iyong suporta, ha. Kaya yung hindi pa nakapag-subscribe dyan, abay, libre lang po yung mag-subscribe dyan. Pindutin nyo na yung subscribe button at syempre, ring the notification bell para updated kayo sa ating mga uploads and live. Ayan, so maraming maraming salamat po sa inyo. Kabang-abang ito. Sino kaya ang mananalo? Abangan po natin. So ayan, paalam po muna pansamantala.
Ako si Ballpoint Man, hatid ay katotohanan para sa mga Pilipino, isang Marcos suporta. Nagva-vlog para sa katotohanan at sumusuporta sa P B B M administration. Maraming mga fake news sa social media, kaya tara na at ating puksain ito. Ballpoint Man, isang vlogger na walang kinakatakutan, basta nasa katotohanan lang. Marcos administration ating ipagtanggol sa mga mapanirang kalaban na nanghihila. Pababa tayo na at magsama-sama pang ipagtanggol ang ating bansa laban sa mga mananakop, mga traidor na Pilipino. Huwag kukonsintihin, dumadami na ang mga mapanirang Pilipino sa administrasyon dahil sa impluensya ng isang pamilyang maka-China. Kaya nandito na si Ballpoint Man, lalabanan ang pamilyang maka-China na sumisira sa bansa. P B B M, ating ipaglaban, anumang mang mangyari.
Dami nito dati labang mapaman ang mangyari.